Ang isa pang babanggitin ko ay napapansin niyo po dito na meron po tayong dalawang mini garbage truck. Kaya pagkatapos po nitong programa, pag-uusapan natin sa 48 barangays ng Balayan, sino ang pinaka nangangailangan ng ating mga bagong dating na mga garbage truck. At sana makakahanap pa tayo ng marami pang mga solutions para sa mga lokal na prioridad ng bayan ng Balayan. Ako po ay naniniwala na sa mga darating na mga taon, ang unang distrito ang magiging ang pinaka-priority na distrito sa buong lalawigan ng Batangas, at ito po ay pinapatunayan ng pagbisita ng ating mga panauhing pandangal ngayong araw at bukas. Bukas po meron din po tayong iba pang mga senators na makakasama at baka yung iba sa atin ay makakadalo muli at ang iba pa nating mga kabarangay ay dadalo muli. Kaya po nag-set up din po tayo ng isa pang tent dyan sa likod ng RSA para magkasya po ang iba pa nating mga kasama sa mga darating na mga araw. At sana pag mabigyan ang unang distrito ng pinakamalaking budget ng ating national government, gagawin po natin ang unang distrito ang pinakamaganda at maunlad na distrito sa buong lalawigan ng Batangas, at gagawin po natin ang bayan ng Balayan ang pinakamaganda na bayan sa buong lalawigan ng Batangas.
Sir, walang iba po. Sir Art Young!
Hello po, House Deputy Speaker na naging miyembro din po ng kabinete bilang Secretary of Agriculture.
Congressman Leandro Legarda Leviste. Maraming salamat po.
Muli po, palakpakan natin, Bokala Arnie Bauza!